Nabagalan sa proseso ng eleksyon ang ilang botante sa Negros Oriental.
Sa isang presinto, idinahilan ng mga botante ang mga balotang hindi nakasya sa lumang ballot box. Live mula sa Dumaguete, nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon. Gary, tapos na ba ang bilangan dyan?
Cheryl, mula sa five hundred forty-nine na cluster precinct, five hundred forty-one ang patuloy na nagbibilang pa rin ngayon. eighty point three three percent yan ang kabuuan ng mga nagbibilang dito sa Negros Oriental. Yung iba kasi alas kwatro na ng hapon nagsara matapos pabotohin yung mga kababayan natin na nasa loob pa ng paaralan ng mag-cut off dahil sa katatapos na eleksyon. Pagkatapos niya, nagkaroon naman ng konting mga problema kagaya ng uh, ballot box na nakupina at uh, voters verification ng mga botante.
Alas siyete ng umaga nang simula ng botohan sa five hundred forty-nine clustered precinct sa Negros Oriental para sa barangay at S K election. Dito sa Negros Oriental High School sa Barangay Daro sa lungsod ng Dumaguete, naunang bumoto ang mga senior citizen, persons with disabilities at mga poll watcher. Matyaga rin pumila ang mga kabataang boboto sa S K. Labintatlong presinto ang nakasign sa eskwelahan.
Malapit lang kasi bahay namin eh, kaya napaaga lang ako. Tapos may trabaho pa ako mamaya eh, kaya inagahan ko na lang.
Hindi pa man nag-iinit ang botohan, isang ballot box ang nagkaaberya dahil hindi maipasok ng botante ang kanyang balota. U P at kinakalawang na kasi ang ballot box. Kinakailangang tuloy palakihin ang butas sa kahon gamit ang gunting para magkasya ang balota. Ilan din sa naging aberya sa pagboto ang mahabang pila sa online registration kung saan kinukuha ng botante ang kanilang precinct at sequence number. May mga nakapaskil na listahan naman sa pader ng paaralan pero hindi ito napapansin ng mga botante kaya hindi maiwasang may uminit ang ulo.
Yeah, I know, but then they should have still placed here. Yeah, but there's no precinct number. My concern was which room, what precinct number.
Nakabilad naman sa sikat ng araw ang mahabang pila ng mga botanteng ito sa isang presinto sa Piapi National High School. Pagpasok kasi ng voting precinct, dadaan ulit sa verification ng mga botante bago bigyan ng balota. Bagamat ginagawa naman ito maging sa ibang polling precinct, nababagalan ng mga botante sa proseso rito.
Medyo matagal ng konti yung mismong pagpili mo ng kandidato. Siyempre, ang daming pangalan eh, pipiliin mo eh.
Alas tres ng hapon nang isara ang botohan, pero pinaboto pa ang mga botante na nasa loob ng kanilang presinto.
Kaayo stressful. Relax ra.
Ayon sa P N P, payapa at walang naitalang election-related violence sa Negros Oriental. Yan ay kahit nasa ilalim ng COMELEC control ang probinsya dahil sa seguridad matapos ang pananambang kay dating Governor Roel Degamo noong Marso.
Cheryl, umaasa ang COMELEC dito sa Negros Oriental na makapagpoproklama na sila na mga nanalo dito sa barangay election mamayang alas diyes ng gabi. Cheryl.
Maraming salamat, Gary De Leon.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.